Yun, what's up mga ka-hunter? Babalikan natin yung mga dalag dito hindi natin nadali. Nung nakaraan, dami tayong dalag dito hindi nadali nung nakaraan eh. Babalikan natin. Hindi natin kasama ngayon si Japong at BC ata. Malungkot na tao, kahuhugot. Shoutout nga pala sa tropang hunter dyan sa Tanza, Cavite Fishing Group. Mga ka-hunter, dumayo kayo rito. Makakadali kayo rito ng dalag na malalaki. So yun, kita-kita tayo. Yun mga tropa. Malinaw ngayon yung tubig oh. Nung nakaraang namaril tayo eh, labo yung ilog kasi may nanisid. Tapos may nanlambat pa. Set up lang natin tong ating ano, panghuli. Nakabili ka ba ng bala? Wala. Binago mo ba yan? Kabit niyan? Mga tropa, titingnan natin ito kung gaano kasintado tong batang to. Inagawan tayo ng ano, <laughs>
Oo, ano? Ako umilag yung isda.
Umilag to.
Ako nailag yung isda. Ang galing niya, no? Konti lang sa akin, no?
Kinembotang, kinembotang, kembot ka lang eh.
Teka lang. Huli ako maigi.
Yan.
Papagandahin ko lang ng pwesto.
Ba yan, maganda na yan.
Hindi.
Yan, yan. Ayan oh.
Papagandahin ko lang ng pwesto.
<clears throat> Bababa ng konti yan dyan.
Ang ano ko. Huli yun. Huli yun.
Ayan oh.
Ay puta.
<laughs> Umilag lang eh.
Ang laki pa naman yan oh. Galit na galit na eh. Nakataas yung ano oh.
<laughs>
Putang na nailag nga.
Ayun siya guys oh.
Sumo na konti. Sumo. Ayun oh. Oh, pinapanood tayo ng, oh, pinapanood tayo. Ayun, oh, tumakbo.
Wala, hindi nakita.
Yan mga tropa oh. Meron na tayong pangsampalukan mamaya. Uy, pumapalag pa yung isa oh. Dapat na yun oh. Pumapalag pa oh. Oh, buhay na buhay.
Yo mga katropa oh. Si Tano meron babaril na oh. Mukhang dalag yan ah. Yung. Tinamaan ba? Ha? Tinamaan ba? Sala ba?
Ayan oh. Sa minsan
Aba, oo nga no. Mukhang tinamaan niya. Aba, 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 aba. Malaki ba? Ha? Wow. Mukhang tumama nga tayo ah.
Oo.
Dalag. Dito ka pumulong. Dito, dito, dito. Dito ka pumulong no. Ito, walang sasabitan dito oh. Huy.
Tama mo, tama mo kung ano.
Dito ka pumulong. Yan mga katropa, nakadali tayo ng dalag. Ay, siya pala. Nakadali ng dalag.
Huwag mo nang ano yung person.
At baka isabit. Ha? Medyo ano mo lang, huwag mo siyang labanan. Huwag mo labanan. Dito ka oh, dito ka, guminta ka rito. Dito banda oh, para dito wala na, malaki na.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Oo.
Mabit eh.
Video ah. Nalagot yan.
Mga malagot, kakaskas yan.
Ayan. Puta, malaki na ito. Bigat.
Yan mga katropa oh, eh. Niangat na nila yung dalag. Baka maka ano ah.
Bah, malaki na ako.
Oh.
<laughs>
Malaki na to guys oh. Oh. Nice. Ganda oh.
Eh, ito nga yung nandun sa ilalim ng tulay. Wala tama.
Tingin, tingin.
Ulong-ulo.
Ganda tama oh. Yeah, hawakan mo lang. Hawakan mo.
Ulong-ulo.
Ayo. Ganun mo. Ayan. Yun mga katropa, pauwi na kami. Naabot kami ng ulan. Mababasa. Pati cellphone. May huli naman kami oh. Dalawang piraso. Dalag tsaka tilapia. Meron din kay Mac dalawa. Ayun. Lutuin natin. Kakain tayo ng tanghalian mamaya. Yun mga katropa. Iihaw tayo nung huli natin kanina. Kasi gusto daw nung anak ko eh inihaw. Di ba Renz?